Niyo ba to?
Hindi ko kilala yan, boy.
Tangina nyo eh, tumatay ko rito, dito pa kayo nagkwentuhan.
Kaya pala mabaho eh.
Kaya palang baho.
Putang ina, di ba tayo gago?
Ano?
Tara, tara, tara.
Tara na! Tara, punta natin.
Tayo. Tara, makita tayo Toto.
Wala si Toto. Pare, hindi tayo pwede dito.
Malamang.
Oo, hindi, dito, dito. Dito lang, tara.
Oo, tara.
Mariri maririnig.
Pare, confidential to eh.
Tayo, mabilis lang to po.
Dito muna tayo. Pare, hindi natin pwede paalam to eh. Oh. Tingnan mo.
Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan?
Ano ba yan? Ano ba yan?
Pare, may scandal si ano dito, si Toto eh. Putang ina, pag makita mo yan, pre. Tingnan mo naman yung tsura niya.
<laughs> Parang kinagat ng aso eh.
Grabe yan ah.
Parang rabbit eh, no?
Oo, ano?
Gago, tingnan mo, tumutulo laway niya, no?
Parang baho. Wala ka ba naamoy?
Tingnan mo. Baho ba?
Wala, wala. Huwag intindihin yun. Huwag intindihin yun.
Tangina.
Parang kinagat ng aso yun.
Buti buhay pa yan.
Kaya nga eh.
Kaya nga eh.
Buhay pa ba yan?
Ang baho!
Hindi.
Wala, wala mabaho.
Wala. Guni-guni mo lang yun.
Guni-guni ba yun?
Oo.
Basag na basag.
Ano?
Ano ba ito? Kwarto ba ito napuntahan natin?
Hindi, parang bed spacer.
Ah, bed spacer.
Ito pa malupit, oh. Tingnan mo niya.
<laughs> Patay na siya dyan.
Parang, ano yung lalason?
May masarap ibang reels yan. <laughs>
Huwag nga daw, huwag, huwag nga daw eh. Hindi naman.
No, ba't ganyan? <coughs> Ah, may naamoy ako.
Asan ba tayo?
May naamoy ako.
Dito mo?
Putang ina, boy.
Kilala niyo ba to?
Hindi ko kilala yan, boy.
Tangina nyo eh, tumatay ko rito, dito pa kayo nagkwentuhan.
Kaya pala mabaho eh.
Kaya palang baho.
Putang ina, di ba tayo gago?
Tara, tara, tara.
Akala ko kwarto.
Mga to.
May tayo nga. <laughs>
Hindi, hindi kasi nagsasalita to.
Ano pa, pasok kayo ng pasok eh.
Kaya mabaho.
Okay, grabe naman kayo eh.
Baho pala eh. Parang teteng.
Tete, pasok kayo ng pasok, tapos dito pa nag-uusap.
Eh, baho!
Mga taong to, bahala kayo sa buhay nyo!